Hi mga langga! Welcome back po ulit sa aking channel. So para na akong naiyak mga langga, no? So ngayon langga, ang sitwasyon namin ngayon is 3 degrees pa mga langga. So sobrang lamig pala talaga siya. Pero ngayon dahil sa kahit malamig pero hindi na siya sobrang hangin. Ang hangin is from northeast, hindi masyadong malamig na tulad dati na parang sinasampal. So ngayon langga is papunta na ang klima nila sa spring. So ngayon langga, tuwang-tuwa talaga ako langga. Marinig mo na yung marami ng ibon kasi dati nawala sila nung winter, nawala sila, nag-migrate din sila. At nakikita ko sa palibot langga. Tingnan mo langga. Ganito na ang, magtagalog na ako kahit mahirap na ako sa kalisid. Ganito na ang sistema ng aming maple tree. So ayan langga, papunta na siya na magkaroon ng dahon kasi nagbuds na siya. O tingnan. Ang ganda, di ba? Nung nag-fall na siya, lahat ng mga dahon, yung green na dahon turns into yellow, and then naging orange, and then nangahulog siya sa ground. So ngayon naman is nagiging orange siya at papunta na siya sa green. So ganyan ang cycle ng klima dito sa Canada langga. So ngayon langga, kasi medyo kaya naman ang lamig kahit 3 degrees. At ang ginawa ko langga, sabi ko sa asawa ko, babayaran mo ako kasi char na ano, mag-ipon ako ng mga branches na nangahulog during winter. So ang dami kong naipon langga. Kaya sabi ko sa asawa ko, bayaran mo ako, para sa Pilipinas. Charot lang langga. Ayan langga, oh. Kasi yung kabataan natin, mahilig tayo manguha ng kahoy sa atin. Ngayon naman, sabi ko, asan yung gloves ko kasi ayaw niyang magtrabaho ako sa garden na walang gloves kasi baka daw masugatan. Charot. <laughs> Mapagmahal ang matanda ko langga. So, ito ngayon langga, marami yung maririnig ng mga ibon. Ang ganda talaga. Ganda talaga kahit lumuluha ako kasi kahit sa lamig. Pero marinig mo yung mga ibon langga. Ang dami na nila. Ang dami ng ibon kaya, oh, may robins. Uy, napakaganda talaga ng mga ibon langga. May kulay blue, may pula. Sa atin wala ang mga ibon masyado magpakita kasi titiradurin sila. Pero dito langga, bawal. Kaya kung narinig niyo ang ganda ng mga huni ng ibon langga. So for now langga, ang ganda na ng paligid namin langga. Oh, bumalik na yung evergreen, yung nag-winter. Hindi naman siya natanggal ng pagka-green niya, pero nag-turn into lit brownish. Pero ngayon langga, unti-unti na siyang bumalik na nagiging green. So ito ngayon ang aming winter sa Canada. So tuwan-tuwa na ako kasi makaumpisa na ako sa aking mga pananim. Magkapira na ulit ako, mukhang pera. Ayan mga langga, o yung evergreen. Nung winter, hindi talaga siya nagtanggal. Ito na langga, nag-umpisa na yung seeds niya. So may puno akong ulit na tutubo dito. So far mga langga, Ito muna yung aking ipakita na senaryo dito sa aming lugar. So ito yung bahay namin, mga langga. Nara. Ito yung bahay namin na kaming dalawa ang nag-ayos ng sidings sa atin, yung dingding ba. Pero yan, inayos namin, dati puti yan. Tapos pinalitan namin ng gray kasi bagong asawa daw, bagong bahay, charot. Oo, mga langga. Tapos bagong sidings, bagong halaman, bago lahat, langga. Yan, ako ang gumagawa. Yan ang aming bahay. So for now, mga langga, bye muna. Thank you for watching. Thank you for supporting my channel. So sana hindi kayo magsawang mag-support sa channel ko kasi naghahanap ako ng pera. Charot.